Dininig na sa Senado kanina yung reklamo na isinampa ni Elvie Vergara, yung kasambahay na malupit na minaltrato sa Mamburao, Occidental Mindoro. Si Elvira ay forty-four years old at sa sobrang pagmamaltrato sa kanya na kung saan ay binubugbog siya at ikinukulong sa pamamahay ng kanyang mga amo, ay nabulag dahil sa mga pangyayaring ito. Yung kabilang mata ni Elvira ay tuluyan ng nabulag. Yung kabilang mata naman niya, ayon sa mga doktor, baka may pag-asa pang makakita pa siyang muli. Ang mga amo ni Elvira ay sina Pablo at Franz Ruiz. Ayon sa kwento ni Elvira, anim na taon na siyang naninilbihan sa mag-asawang ito. Pero nagsimula daw yung pang-aabuso sa kanya noong twenty twenty. Ayon kasi sa kanya, pinagbintangan siya ng mag-asawa na nagnakaw daw siya ng twelve thousand cash at isang relo na ang halaga ay fifteen thousand pesos. Itinanggi naman ito ni Elvira, pero ayon naman sa mga amo niya, may pruweba daw sila na gumawa ng promissory note itong si Elvira na nagsasabi na babayaran niya ang mga ito sa pamamagitan ng pagbabawas sa kanyang sweldo. Inaakusahan din ng mga amo niya si Elvira na naglalagay ng, ng kung ano-ano sa mga pagkain nila, na matindi rin itinanggi ni Elvira. Grabe yung pagmamalupit na dinanas niya sa mag-asawa ayon sa kwento niya. Damay din sa reklamong ito ang barangay kapitan ng kanilang lugar. Dahil ayon kay Elvira, minsan na daw siyang pumunta sa barangay at isinumbong itong pagmamaltratong ginawa sa kanya. Pero sa halip na tulungan siya, ang ginawa daw ng barangay captain ay tinawagan yung mga amo niya. So ang nangyari, sinundo dun sa barangay si Elvira. Nakakalungkot isipin na yung mga kasambahay ay nakakaranas ng mga ganitong kalupitan sa kamay ng kapwa Pilipino nila. Akala kasi natin madalas, nangyayari lang ito sa ibang bansa, lalong-lalo na sa gitnang silangan. Pero nakakagulat na sa sariling bansa natin, nangyayari rin ito. Ganito rin kasi yung nangyari dati kay Bonita Baran, kung maalala ninyo, na kung saan noong twenty twenty-one ay nahatulan ang mag-asawa niyang amo ng reclusio perpetua dahil din sa pang-aabuso na nagresulta rin sa pagkabulag ni Bonita. Sa ngayon, ang bumubuo na lang ng sentensya dun sa mga amo ni Bonita ay yung amo niyang lalaki dahil yung amo niyang babae ay sumakabilang buhay na at hindi na natapos yung sentensya sa kanya. Ipagpalagay nating totoo yung mga bintang laban kay Elvira na nagnakaw nga ito ng pera at ng relo. Pero niiisang karapatan, walang karapatan yung mga amo niya ay kulong siya sa bahay at paulit-ulit na saktan. Grabe yung ginawa nila, hindi na sila naawa dun sa tao. Pwede naman nila isuplong o ireklamo yung kasambahay kung sa paniniwala nila ay may ginawa itong kasalanan sa kanila. Hindi yung ilalagay nila yung batas sa mga kamay nila. Dito sa reklamo laban sa mag-asawang ito, hindi lang yung mag-asawa ang kasama dito, kasama rin yung dalawang anak nila. Na ayon kay Elvira, ay minamaltrato din siya. Maaari ding makasama dito sa reklamong ito yung barangay captain. Dahil kumbaga, para siyang accomplice to the crime. Kapag ka napatunayan na totoo itong mga bintang ni Elvira, reclusion perpetua rin ang magiging hatol sa kanila. Tatlong kaso kasi ang kakaharapin nitong pamilya ng mga Ruiz. Una ay yung serious physical injuries dahil aside sa nabulag yung kabilang mata ni Elvira, nakitaan din siya ng maraming bali sa katawan at maraming peklat na nagpapatunay na matindi talaga yung dinanas niya sa kamay ng kanyang mga amo at mga anak nito. Pangalawang kaso na haharapin nila ay illegal detention. At yung pangatlo ay yung paglabag sa batas ng kasambahay. Hindi na makatao yung mga ganitong klaseng pamamaraan ng sinasabing pagdidisiplina sa mga kasambahay. Kung hindi na natin gusto yung serbisyong binibigay ng mga kasambahay natin, maayos natin silang paalisin. Hindi yung sasaktan natin, hindi natin sila papakainin, hindi natin sila pasasahurin, hindi po sila mga alipin para gawin natin ito sa kanila. Ang nakakagalit pa lalo dito, kapwa Pilipino ang may gawa nito. Yung mga pagmamaltratong katulad nito, kung iisipin ko, parang hindi na tao ang gumagawa nito. Kasi ang hirap isipin na ang isang tao ay kayang gawin yung mga ganitong klaseng pang-aabuso sa kanyang kapwa. Sa pandinig na ginawa ng Senado kanina, hindi sumipot yung mag-asawa at yung dalawang anak nila. Ang nandoon lang ay yung barangay captain at si Elvira. Kaya ang ginawa ngayon ng Senado, naglabas sila ng sapina para sa mag-asawang ito at doon sa dalawa nilang anak. Dahil sa pandinig kanina, nagpadala kasi ng excuse letter yung mag-asawa. Sinasabi na hindi maganda yung pakiramdam ng asawang babae. Pero sa susunod na hearing, hindi na pwedeng hindi sila sisipot. Dahil kapag ganoon ulit yung gagawin nila, ipapaaresto na sila ng Senado. Ngayon, kung talagang pinaninindigan nila na inosente sila dun sa mga bintang ni Elvira, patunayan nila. Ilabas nila yung mga tapang nila. Ngayong nabisto na yung pagmamalupit nila kay Elvira. Sa isang interview din kasi, dun sa asawang babae, sinabi niya na may konting pagkukulang daw sa pag-iisip itong si Elvira. Kung ano-anong mga kwento na ang naisip nila para pagtakpan yung ginawa nilang pagmamaltrato dun sa kanilang kasambahay. Pero naniniwala ako may hustisya tayo at hindi dapat makaligtas sa ngipin ng ating batas yung mga taong mapang-abuso tulad ng mag-asawang ito at ng dalawang anak nila. Hindi man maibalik yung paningin ni Elvira, pero ang mabigyan ng hustisya yung pagmamaltratong ginawa sa kanya sa pamamagitan ng pagpapakulong dito sa mga taong may gawa nito ng habang buhay. Kahit papano, maibsan man lang yung sakit na dinanas ni Elvira sa kamay nila, sa mga kamay nila. And this is all for now, mga kaibigan. Malungkot man itong balitang ito, pero naniniwala pa rin ako sa ating justice system. At sana nga mapagtibay palalo itong batas ng kasambahay para mabigyan ng sapat na proteksyon ang lahat ng mga kasambahay. Peaceful Tuesday po sa inyong lahat. Ingat po kayo lagi and God bless.